Job, Ikasyam na Kabanata. Nang magkagayo'y sumagot si Job at nagsabi, Sa katotohanan ay nalalaman kong ito'y gayon. Ngunit paanong makapaggaganap ang tao sa Diyos? Kung kalugdin niyang makipagtalo sa kanya, siya'y hindi makasasagot sa kanya ng isa sa isang libo. Siya ay pantas sa puso at may kaya sa kalakasan. Sinong nagmatigas laban sa kanya at guminhawa? Na siyang naglilipat ng mga bundok at hindi nila nalalaman, pagka nililiglig niya sa kanyang pagkagalit. Na siyang umuuga ng lupa sa kanyang kinaroroonan, at ang mga haligi nito ay nangayayanig. Na siyang naguutos sa araw at hindi sumisikat at nagtatakda sa mga bituin. Na nag-iisang inuunat ang langit at tumutungtong sa mga alon ng dagat. Na lumikha sa Oso, sa Orion at sa mga Pleiade at sa mga silid ng timugan. Na gumagawa ng mga dakilang bagay na di masayod. Oo, mga kamanghamanghang bagay na walang bilang. Narito, siya'y dumaraan sa siping ko, at hindi ko siya nakikita. Siya'y nagpapatuloy rin naman, ngunit hindi ko siya namamataan. Narito, siya'y nangangagaw, sinong makasasansala sa kanya? Sinong magsasabi sa kanya, anong ginagawa mo? Hindi iuurong ng Diyos ang kanyang galit. Ang mga manunulong sa Rahab ay nagsisiyukod sa ilalim niya. Gaano pa nga kaya kaliit ang maisasagot ko sa kanya at mapipiling aking mga salita na maimamatuwid ko sa kanya? Nakahiman ako'y matuwid, gayon may hindi ako sasagot sa kanya. Ako'y mamamanhik sa aking hukom. Kung ako'y tumawag at siya'y sumagot sa akin, gayon may hindi ako maniniwala na kanyang dininig ang aking tinig, sapagkat ako'y ginigiba niya sa pamamagitan ng isang bagyo at pinararami ang aking mga sugat ng walang kadahilanan. Hindi niya ako tutulutang ako'y huminga, ngunit nililipos niya ako ng hirap. Kung kami ay magsalita tungkol sa kalakasan, narito siya'y may kapangyarihan. At kung sa kahatulan, sino sinasabi niya ay magtatakda sa akin ng panahon? Kahiman ako'y matuwid, ang aking sariling bibig ay hahatol sa akin. Kahiman ako'y sakdal, patototohanan niya akong masama. Ako'y sakdal, hindi ko talos ang aking sarili. Aking niwalang kabuluhan ang aking buhay. Lahat ay isa. Kaya't aking sinasabi, kanyang ginigiba ang sakdal at ang masama. Kung ang panghampas ay pumapatay na bigla, tatawanan niya ang paglilitis sa mga walang sala.
Ang lupa ay nabigay sa kamay ng masama, kanyang tinatakpan ang mga mukha ng mga hukom nito. Kung hindi siya, sino nga? Ngayoy ang mga kaarawan ko ay matulin kaysa isang sugo. Dumadaang matulin, walang nakikitang mabuti. Sila'y nagsisidaang parang mga matuling sasakyan, parang agila na dumadagit ng huli. Kung aking sabihin, aking kalilimutan ang aking daing, aking papawiin ang aking malungkot na mukha, at magpapakasaya ako. Ako'y natatakot sa lahat kong kapanglawan. Talastas ko na hindi mo aariin akong walang sala. Ako'y mahahatulan. Bakit nga ako gagawa ng walang kabuluhan? Kung ako'y maligo ng niyebeng tubig, at gawin ko ang aking mga kamay na napakalinis, gayon may itutulak mo ako sa hukay, at kayayamutan ako ng aking mga sariling kasuotan, sapagkat siya'y hindi tao na gaya ko, nasasagot ako sa kanya, na tayo'y pumasok kapwa sa kahatulan. Walang hukom sa pagitan natin, na makapaglagay ng kanyang kamay sa ating dalawa. Ihiwalay niya sa akin ang kanyang tungkod, at huwag akong takutin ng kanyang pangilabot. Kung magkagayo'y magsasalita ako, at hindi matatakot sa kanya, sapagkat hindi gayon ako sa aking sarili.